May tubig dito. Tubig. Ay! <laughs> Grabe, traffic ngayon dito. Na ano, lingon-lingon ako guys kasi nung linggo nga nabangga ngayong ano ko, 20 ko sa motor. So ngayon, kasi mga kaskasero din dito mga driver dito sa Carmen Planas, no? So nandito nga tayo ngayon sa pinakadulo ng buraotan.
Isa wala takip eh.
Ah, nabutan na yata ang isa, no? Nabutan ng isa, nabulag, wala nang takip kuya. Wala nang takip. Natanggal siguro. 30 pesos lang to kuya. Oo, 30 pesos lang to kasi wala na siyang takip. Mayroon ding mga ganito guys, oh. Ito may extension. Ilaw. Mouthwash. Ito din. Ay, ito. Kung gamit nyo to panggupit. Magkano ganito, kuya? Ito, 40 lang daw, oh. Ito naman din, ang cute ng ano, sandals, oh. Tapos mayroon ding ano sa gripo. Itong sa gripo, kuya, magkano to? 30 din? 30 pesos.
Bukan talaga, pang malaki yan,
30 pesos lang siya.
meron akong ano, kalas.
Eto, mayroon ding ano.
Ito, tignan mo, sukat ko.
Ay, eto. May sandals din. Eto, kuya, magkano yung sandals? 30 na lang din daw ang sandals, oh. Oh, pag nilabhan to, ano to, okay-okay pa ito, no? Salamat, kuya.
44.
Mayroon din ditong mga medyas.
Kasi yan, mga ibang alam. Kasi
Saan? Malaki naman ito. Parang pang restaurant yata to, kuya, no? Ito, 250 po. Wala na po yung tawad sa mga ganyan. Wala.
50 yan, hanggang 200 lang ako.
Oo, 250 hanggang 200 lang si kuya. Wow, ang laki talaga. Pero okay pa to siya, kuya?
Okay yan.
Okay pa to siya?
Oo.
Dito tayo. Oh, ito may mga accessories pa rin si tatay, si kuya dito. Ito ano to? Pambitay-bitay lang yata sa cellphone. So may mga ano, Hello Kitty oh. So ayan. Uy, don laki talaga ng ilaw na ito oh. So ito kuya, magkano naman ito? 250. Gumagana pa po ito?
Oo.
Pag ano, isaksak sa kuryente, syempre gagana. Pero pag hindi, isaksak, hindi gagana. Ayun. Tapos mayroong mga ganito ding battery, oh. So, may mga baboy-baboy din ditong laruan. Eto, kung sinong mahilig sa mga ganyan, oh. Thank you po, kuya. Dito naman. <laughs> Oh, kumusta? Eto pa rin po? Magkano pa rin ganito? 200 pa rin? 200 pa rin, oh. Paninda niyo, no? 200. Tapos yung may sento rin din siya. Busy-busy siya mag, ano, laro. Ah, si kuya mag-umpisa parang maglatag, oh. Ito, mga accessories naman to. Iba't ibang mga latag-latag dito. Ito din, oh. Sa shower. Magkano pong ganito kaya? 200 lang? 200 lang. Flashlight. Ito din, oh, parang sa door lock. Sa entrance lock. Hindi daw kaya sa 150 kaya tatlo kukunin. Ay, ito robot, oh. Ah, magkano ganyang robot po, te?
200.
200 lang. Ang cute ng ano nyo. Ito, may ano, ito, mga ganito. Ang, parang ang lungkot ngayon sa Buraotan. Ito. Ay, kabayo ko. Ano to? Lagayan ng kandila ni te? Lagayan ng kandila. Magkano man ganito pa? 40 lang? 40 pesos lang, oh, lagayan ng kandila.
Wala kang ano, water gun. Water gun, te, wala.
Water gun.
Tumutunog lang to, te.
Ay, kabayo kang tumutunog. Ay, itong cute, oh. Oh.
Boxing po, 150.
Si kuya, ang lungkot-lungkot ni kuya. Ah. Ito may truck-truckan, no?
Ayun, te, di battery yung ano. 50 lang yun.
Ito guys, oh. Ay, damage na siya. Pwede natin balik rin. Ito solar. Be, magkano itong ganito? 500 itong solar na ito. 500 pesos lang. Ano to siya? Sikanhan? Sikanhan? Brand new siya? Ah, brand new ni siya guys, oh. Kala ko sikanhan.
Pala siya ngayon. Abay ka na pala ngayon, ha?
Oh, gumagana siya. Oh.
Pabalok pa ako sa'yo. Kasi dati kasi pagka pinapauwi ka, ayaw mo eh.
Diba? 500 lang siya. Oh, diba maraming nakadikit. Mura na to siya, ma'am. Oh. Kaso lang, mabigat lang kaso may vlogs pa kami. Cute. 100 pesos lang pang paswerte sa bahay ninyo. Yan, hawakan mo.
Nanakawin ko yun.
O, diba? Ayan, ang daming mga ano. Cute naman.
Bininta mo, be.
Aray ko. Magandang umaga.
Bili mo yan, ha?
<laughs> Magkano pong ganito, kuya?
Para kumita kami. 70 lang lahat yan.
Uy, oh, ang dami. 70 pesos lang daw lahat. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6. 70 pesos lang daw to lahat, guys, oh. Saan to ginagamit, kuya?
Kahit saan pwede.
Ha?
Kahit saan.
Kahit saan daw, pwede naman.
Bago pwede sa mga
Mayroon din ganito din, oh. Ilaw. Ang relo, oh.
Nailaw yan?
Ato, mayroon din mga ganito.
20 lang yan.
Ha?
Uy,
Ha? Baka hindi naman nailaw.
Ilaw yan. Ilaw. Kwenta.
50 daw, baon na ng tubig. Ano yan? Sa Buraotan mo rin to binili? <laughs>
Kaya mo na lang, pwede mo na lagyan balik yan.
Kuya, magandang umaga. Ang dami mo ngayong paninda. Nandito pa rin yung mga sandals, oh. Uy, mayroon tayong ganito. Ang lalaki naman ng JD nito. Naglalaylay na. <laughs>
Kasi nung araw po kasi, oo, walang uso yung bra nung araw.
Walang bra. Ah, walang bra. Nung araw,
Mga tipo yan.
sabi ni Kuya guys, ito, kaya lumaylay na yung mga didi kasi nung araw daw ay walang mga bra, hindi pa uso ang bra, no? Magkano naman ganito, Kuya?
250 isa niyan, 500 pa pa.
Ah, 250 ang isa. Eto.
Pares pa yun.
Paris na. Ah, 200 ang isang peraso.
50 ang isa.
Eto, mayroon ding mga ganito. Ayan.
Pwede na lang yan.
Tapos, mayroon ding ganito. Ito, antique din, oh. Magkano ganito, kuya?
Yan. 250 na lang din yan.
At 250 daw ito, isang peraso, no?
Abos na kay.
Kumakain na sila si kuya, oh. Oh. Maraming basura dito. Ngayon, ang daming basura.
Oh, yan. Oo, oo.
Magkano daw ang salamin, ate?
Ayan.
Mga reading glass.
Magkano daw?
Oo.
Ito, magkano to yan?
70.
70 lang daw.
Oo. Yan.
70 pesos. Sa kinakain mo, lugaw? Ay, ano, sopas.
Sopas, ma'am. Sopas. No, sopas.
Oo. Oo.
Yan ang almusal ng mahirap.
<laughs> Dapat may coffee din.
Oh, wala, wala. Eh.
Walang coffee. Ito, madami nga yung mga paninda si kuya.
Yan. Tama lang.
Ito, magkano po dito, kuya?
Yan, 150. Oo, pila, pila.
150 na lang daw sabi ni kuya, oh.
Oo.
Oo, 150. Fila.
Pila yan.
Fila. Ito, magkano, kuya?
Oh, yan naman, 100.
Eh, 100 na lang daw to.
Oo, oh, rabi rice.
Oo, rubberized daw yan, sabi ni kuya.
Oo.
Ito, marami lang, ano, may mga panglagari sa bakal din, no?
Oo, yan, oo. Mga plate.
Oo.
Pabuto ng bakal.
Oo. Ito, kuya, ano to? Sa mukha?
Ay, yung mga cream.
Sa mukha, no?
Oo, sa mukha. Oo.
Magkano naman ganito po?
50 lang yan.
50 pesos lang daw ito, guys, oh.
Oo. Oo, sa mga cream.
Oo.
Nakahiga, binangon nila, oh. Nakatawa nga yung nag-vloggers, oh. Nabuhay ka ulit, eh.
<laughs> Uy!
Walay na yan sa hospital, ya. Oh, 50-50 na yun, eh.
Uy, bangon ka na diyan!
Hindi, nagpapahinga lang ako, ma'am.
Ah, nagpapahinga.
Napa man na pulso, oy.
Ah, ito talaga guys, no? Kahit ganito lang yun ang hanap buhay nila ay talaga namang masaya pa rin. <laughs> Shout out sa mga kabitinyo.
Lanas!
<laughs> Kulang-kulang. <laughs> Unsa may dayong paninda diyan?
Mga kanilang mamo.
Ah, mara na ang imong paninda?
Palit-palit lagot chocolate, kuan ba, candy?
<laughs> Sa ganda mo na yan, ipalit-palit mo lang ng kindi.
Ay, sir. Ay, naku, madam.
Kunti lang display ngayon, no?
Kunti na kasi matumalin, be.
Oo.
Pero ito sigurado, madam.
Bakit? <laughs>
Grabe, no? Grabe, grabe tumal.
And,
Kahit kagahapon, dalawang araw na, grabe tumal.
tumal pa rin. Ano yan, kuya?
Paputo sa damo.
Ay, pamputol sa damo?
Ano ang tawag dito?
Eh, paano makaputol yan? Eh, wala nang ano.
Okay, bibili ka niya ito, pandamo.
Oo.
Pandamo. Oo nga, pandamo to.
Kaya nga, wala nang ulo.
Bibili ka ng battery sa Raon.
Ulo, wala nang ulo.
Oh, bibili ka rin ng ano, ng... Ano yung... Ano?
Blade pa dapat yan.
Oh, blade, oh, blade. Nabibili sa Raon.
Hmm. Magkano naman ganyan po?
Mura lang to, te, 500 lang.
Ah, 500 lang.
Pag walang LC, walang <laughs> battery.
Oo. <laughs> So, nandito pa rin tayo, yung helmet, oh. Magkano man imong helmet?
100 na lang yan, ma'am. Mura na lang.
Ay, 100 na lang daw ang helmet ni kuya. Uy.
Tingnan mo yan.
Oo, 100 na lang daw yung helmet niya. Sa ganito po ba ay may namimili rin sa mga ganitong ano?
Meron din, ma'am.
Hmm. Hindi rin masiro, no? Oo.
Paninda.
May naghahanap talaga na nangailangan ng mga customer ng mga
Oo.
Ayun, wala na paninda, lugi na.
charger mo ba? iPhone, Android.
Natulog na lang.
<laughs> Natulog na lang.
<laughs> Natulog na lang, wala na paninda, natulog na lang.
Oo. Dito, oh. May mga saging. Magkano yung tumpok sa saging?
Walang puti.
Ha? 10? Bakit ang mura? 10 piso? Ah, ipakita natin guys ha, dito sa Buraotan ay may nakalatag din na saging. Eh bakit? Luyat naman eh. Malambot.
Salamat.
Ah.
Kaya
Ah, kaya pala 10.
kasi pag-abot naman po kasi.
Oo. Ah, mayroon ding, hindi puro parehas, mayroong matigas, mayroong malambot. Pero pag nilaga to, masarap yan. Eto, 150. So, ang gaganda. Paglagayan sa, doon, pailagay nyo sa lamisa. Pwedeng pwede, no? Eto naman, etong mga ano, gulay-gulay dito kasama na rin to sa 150. Eto. Oo. Ah. Eto, nagdi-display pa si Kuya dito, oh.
Next time, bawi.
Ay, may album-album pa daw sila, oh. Hindi natin mabuksan.
Ano po yan, yung parang ano siya, yung DVD po. Yung bala po.
Ah, parang, oh, lagayan ng, ano, or kasama ng bala talaga.
Kasama lang, hindi, bala lang siya.
Ah, bala lang siya. Magkano mga ganyan?
Ito po, ang bintahan ko is ano to, 50. Kasi ito yung unang ano to eh, mamahalin talaga to eh.
Ah,
Mga vintage talaga eh.
oh, mga vintage din pala yan. Oh, ayan, flashlight or ano yan?
Ano to eh, sa ano ata to? Oo, parang pag tinergas, yung ano, mga SWAT. Ano?
Oo.
Oo, yung sa tergas, hindi ka ano.
Tapos may mga ganito din, oh. Siya. Mga lagayan ng mga picture.
Po, yan, mga ano, mga, ano ba tawag dito?
Oo. Daming ano, ang cute ng mga kulay-kulay nila, oh. Sa mga ganyan, kuya, magkano mga ganito?
Pag ano, yung bago yan sa mall, 134 ang nalaga niyan. Pero bentahan lang namin dito to, 50.
Ay, mura na!
Opo.
So, mura lang, guys, oh. 50 pesos yan.
Nalalagay mo na yung litrato mo dyan.
Oo, malalagay sa...
Mga alaala, gano'n.
Oo. Ayan, oh, mura, 50 pesos. So, kayo na, ano, dito banda na malinis.
Pero may medyo kalumaan na siya kasi siyempre, stock po sa bodega yan.
Oo. Yan. Tag 50 pesos lang pala, guys. Sorry, kuya.
Opo.
Oh.
Oh, masagasana.
Hindi yan, hindi kita yan.
Mm.
Okay na, okay.
Dito nga sila naglalatag si kuya.
Okay.
Uy, ang laki ng sapatos din, no? Nung size ba? Ah, walang nakalagay ng size.
Yan, ma'am, pag tinayin yan, tapos yung problema na.
Ha?
Tayo lang problema, tayo lang.
Ah, tahi lang ang problema.
Oo, siyempre.
Mm-mm. Patahi na lang to ninyo, guys, no?
Oo, eh, pag bibili kayo ng bago, dapat sa mall na.
Oo. Sige, salamat, kuya.
Oo, tuloy yun.
Uy, baka masagasaan ka dyan, kuya.
Hindi saan yan, dyan lang, babami lang.
Ay, dito naman din sila si ate naglalatag, oh. Uy, natutulog si kuya doon.
Ba, hindi. Kung anong gusto niyo gawin sa buhay, yan.
Eto. Oh. Magkano naman ganito po, kuya?
30 lang yan, ma'am.
Ha?
30 lang.
30 pesos lang to siya, guys, oh.
Oo. Oo, ma'am.
Eto, dalawa. Siyempre, magkapares yan sila.
Siyempre.
Magkapares yan siya, 30 pesos.
Kaya nga B1, B2 yan eh. Hindi pwede magkaiwalay yan eh.
Oo nga po.
Meron ba kayong B1, B2?
Dapat hindi sila magkahiwalay.
Siyempre, ang kalabas doon baga. Ito.
Oo. <laughs> Salamat, kuya.
So, ano, okay na. Tama ko na vlog, sir.
Nako. Ang dami yatang nahuli. Hala. Eh, grabe. Ang dami nang nakarga dyan sa truck, no? Hinuhuli ngayon ng mga vendors.
Parking na sa loob.
Ano, grabe na. Malinis na ngayon dito. Dami. Pag dito sa ano, hindi nila kinukuha. <laughs> Wala. Yung doon yung natutulog, hindi nakuha. <laughs> Safe na safe si kuya doon. Daming naikarga.
So guys, ayan, mayong udto na sa inyong tanan, no? Sa inyong lahat, magandang tanghali. So, yun, natapos ng aking vlogs doon sa Buraotan, sa Carmen Planas, sa pinaka-front at saka sa pinakadulo. So, yun, meron naman tayong nakikitang mga latag-latag, no guys, no? So, pero malaki talaga ang pagkakaiba sa linggo at saka sa ibang araw. So sa pag-ibang araw guys, no, alas 6 hanggang alas 10 ang latagan, pero kanina talaga ay hinuli, may mga nanguhuli. So sa linggo naman, basta tanghali, nandyan pa rin, nagdi-display pa rin. Sa mga gustong pumunta, pumunta lang kayo dito sa Carmen Planas guys. Ayan, maraming maraming salamat sa aking mga viewers, sa aking mga subscribers, ha. Pagpatuloy yung pagtangkilik sa aking vlogs. Yung shout out dyan sa lahat ng viewers ko, sa aking subscribers. So ayun lang, bye!